So ito na mga kababayan, nako mga kapatid, sobrang desperado na po talaga nitong uh, ni Sara Duterte mga kababayan. Biruin nyo mga kapatid, pati si Senator Ping Lacson, no? Pinapagapang na ngayon mga kababayan ni Sara Duterte. Para ano? Para makiisa di umano mga kababayan dito sa tinatawag nilang military junta mga kapatid na funded ng China, no, para pabagsakin ang administrasyon ni President B B M. Ito mga kapatid, desperadong uh, galaw na ito ni Sara Duterte, no? Gigil na gigil na siyang palitan ang Presidente Marcos mga kababayan dyan sa Malacanang. To the point mga kapatid na pati mga kaalyado ngayon, bigating kaalyado ng administrasyon ay kan- kanila na pong ginagapang at hinihikayat na makiisa dito sa destabilization mga kababayan na kanilang planong gawin laban sa administrasyong Marcos. Pero bago tayo magpatuloy mga kapatid, huwag niyo po sana kalimutan na i-like ang ating video para i-share pa po ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. So eto na mga kababayan, panoorin muna natin ang balitang ito at bigyan po natin ng ating personal na opinion at reaction.
Hindi pabor ang ilang senador sa pinaplano daw ng ilang grupo na pabagsakin ang gobyerno para bigyang daan ng civilian military junta.
Oh, sabi dito, hindi daw pabor ang ilang senador. Oh, pero yung ibang senador mga kababayan, especially dito sa Duterte Bloc mga kapatid, pabor na pabor po yan. No? Pabor na pabor po yan mga kababayan. Lalo na itong si Bato at itong si uh, Bong Go. Nako, baka yan pa. No? Baka yan pa yung naghikayat kay Lacson. Di ba? Kasi mga kapatid, yung mga yan, bilang na ang mga oras ng mga yan eh. No? Sa mga susunod na buwan or mga susunod na araw, eh, dadamputin na yan dito mga kababayan ng I C C. Oh. Pero ganun pa man, no, meron pa rin mga matitinong senador na <clears throat> nakikita, no, ang posibleng uh, kahihinatnan ng ating bansa kapag nakiisa sila dito sa tinatawag na military junta. Mga kababayan, itong military junta, no, sa mga hindi nakakaalam, pag ito po ay natuloy mga kapatid, mauuwi po ito sa civil war. No, civil war talaga. Kasi mga kapatid, hindi naman tanga ang presidente, no, na basta-basta na lang niyang ibibigay ang Malacanang dito sa mga anti-government na ito na nagbabalat kayo, kunwari maka, makabayan mga kapatid. Pero uhaw na uhaw po yan sa kapangyarihan mga kapatid, no? Uhaw na uhaw po sa kapangyarihan yung nasa likod ng uh, military, military junta nilang yan.
And yan mga kababayan, funded po yan by China. No? China po mga kapatid ang nagbibigay ng pondo niyan. Kasi pag nagtagumpay yan mga kababayan, ang Pilipinas po kasi, no, ay sasakupin na po ng bansang China. Bakit kamo? Siyempre mga kababayan, yung nasa likod niyan ay tuta ng China. At yan talaga ang pinaka main goal nila mga kapatid. Babagsakin ang kasalukuyang gobyerno nang sa ganon mga kababayan, tuloy-tuloy na ang mga plano ng China sa ating bansa. Eh sila Sara Duterte mga kababayan, certified na yan na pro-China. No? At yan po talaga ang number one uh, tawag dito, tuta ng China dito sa ating bansa. Sila po ang nag-o-organize mga kapatid, no? Para sakop, masakop ng China ang bansang Pilipinas. Hindi na nakapagtataka yan mga kababayan. Tuloy.
Kasunod pa rin yan ang pahayag ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na siya mismo ay inimbitahang makiisa dito. At live mula sa Senado, nasa frontline ng balitang yan si Mayan Los Baños.
Mm.
Mayan, ano ba, nai-reveal na ba nitong si Senator Ping kung sino ba itong grupo na nag-iimbita sa kanya dito sa military junta?
Mm.
Mm. Mm. Tsaka kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na talagang may mga grupo na gusto raw pabagsakin ng ating gobyerno at maglagay na lamang ng isang civilian military junta.
Mm.
At uh, hindi lang daw basta impormasyon ang nakuha ni Lacson dahil mismo siya daw siya ay inimbita para sumali sa nasabing kilusan, pero deadma raw si Lacson dyan.
Alam niyo mga kababayan, no? Itong si Senator Ping, hindi talaga papayag dyan mga kapatid. No? Alam na ni Lacson kung ano ang uh, kahihinatnan ng ating bansa kapag nakiisa siya dyan at na, nagsa, nagtagumpayan yung military-military junta na yan. Kaya hindi talaga siya, hindi talaga siya papayag dyan mga kapatid. No? Eh si Lacson, ang tinitingnan ni Lacson yung kapakanan ng ating bansa eh. Eh itong mga nasa likod ng military junta na to, kapakanan po ng bansang China. At kapakanan ni uh, Duterte, yung, yung tinitignan ng mga hinayupak na yan mga kapatid. Oh. And sa natatandaan ko, no, yung military-military junta na yan, madalas yan lumabas sa bunganga nitong ni Dado, no, at nitong ni Macanas. Oh. Sa tingin ko mga kababayan, dapat na po itong aksyonan ng ating gobyerno. Biruin niyo yung mga hinayupak na yan, yung mga matandang hukluba na yan mga kapatid, yung si Dado at si Macanas. Tumatanggap ng pensyon buwan-buwan galing sa gobyerno.
Tapos sila mga kababayan, gusto nilang pabagsakin ang gobyerno. Saan ka nakakita ng ganyan mga kababayan? No? Harap-harapang pagtratraidor, no? Sa kanilang bansa yung ginagawa nila. Kaya dapat mga kapatid, ano, sana itong si uh, Ombudsman Remulla, no, aksyonan niya yung mga kuwan na yan, yung dalawang hukluban na yan. Dahil sila talaga ang pangunahing suspect niyan mga kapatid. Eh, baka nga, no, yan, yung dalawang yan ang nag-attempt mga kababayan na hikayatin si Lacson. Akala kasi nila mga kapatid, no, kasi purol ng utak nila yung utak ni Lacson. Pero mga kababayan, hindi na na-anticipate, no, na itong si Senator Ping Lacson, alam na kung ano ang intensyon nila, kung bakit sila nagkakaganyan. Oh. Buti na lang mga kababayan, ano, itong si, si uh, Senator Ping Lacson ay uh, may matibay na paninindigan para sa kanyang bansa. Kasi kung hindi mga kapatid, nako, biruin nyo, pro tempore, uh, tawag dito, <clears throat> Senate pro tempore yan. Oh. Tapos mahikayat nila yan mga kababayan. Nako, ma- malaking kawalan yan mga kapatid, ano, sa sa ating uh, bansa. 'Di ba? Bigo sila Sara Duterte mga kababayan, no? And gaya ng sabi ko sa inyo, wala nang ibang uh, nasa likod nito. Sila Sara talaga. At pera ng China yung ginagamit ng mga hinayupak na yan. Oh. <clears throat> Ganun pa man mga kapatid, dapat po maging mapagmatsyag tayo, no? Kasi nung mga nakaraang, uh, I think kahapon yata, itong si Sara Duterte mga kababayan, no? Talagang inamin na niya na gusto na niya, uh, handa na siyang palitan si P B B M sa kanyang posisyon. Oh. Pinakita na talaga ni Sara Duterte kahapon mga kababayan yung totoong kulay niya. Inaakala nila kasi mga kapatid na kapag na, nakaupo si Sara sa Malacanang, no, eh mapapauwi na si dating Presidente Duterte. Ang hindi nila alam mga kababayan, no, hinding-hindi na po magbabago ang tawag nito, <clears throat> paninindigan ng uh, I C C. At wala nang kapangyarihan ang bansang Pilipinas na utusan ng I C C na pauwiin si uh, Digong dahil wala na pong jurisdiction ang, Pili- ang uh, I C C sa Pilipinas at wala na rin tayong obligasyon sa I C C. Mali lang talaga si Digong mga kapatid, no? Yung I C C lang ang tinanggal niya, no? Yung jurisdiction lang ng I C C ang tinanggal niya, pero yung sa Interpol hindi niya tinanggal. Kaya napasok siya dito sa loob ng kanyang bansa. Yun po yun mga kababayan. Tuloy.
Bago raw ang malawakang rally ng Iglesia ni Cristo at serye ng video sinilabas si dating Congressman Zaldy Co, may mga kumontak daw kay Lacson ng mga retiradong pulis at militar.
Hmm.
Pero dinedma niya raw ang mga ito dahil hindi sang-ayon sa konstitusyon ang gusto nilang mangyari. Paglilinaw nila
Pero inyo yun, ano? Effort na effort silang uh, kontakin si Lacson. Tapos dinidma lang ni Lacson, mga kababayan. <laughs> Akala talaga nila mga kapatid, gamunggo din ang utak ni Lacson. Ay hindi nila alam mga kababayan. Alam na ni Senator Ping yung kanilang mga layunin. Oh, talagang tinabla sila ng harap-harapan mga kapatid ni Senator Ping Lacson. Kung matinong Pilipino ka, papayag ka ba na magkaroon ng civil war sa ating bansa? Oh. Kasi mga kapatid, civil war talaga ang uh, posibleng mangyari kapag uh, natuluyan. No? Magkakagulo ang ating bansa mga kababayan. At pag nagkaroon tayo ng civil war sa ating bansa mga kapatid, ibig sabihin vulnerable ang bansang Pilipinas, no, sa mga gustong sumakop nito. O, eh, alam naman natin kung sino ang uh, gustong sakupin ng ating bansa. Oh, bansang China mga kapatid. No? Pag nangyari yan, nagkaroon ng civil war sa ating bansa, tsansa na yan ng bansang China mga kababayan na masakop ang Pilipinas. Oh, at yan talaga ang plano, no? Yan po talaga ang nakikita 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 kong plano, nabubulol ako. <laughs> Yan po talaga ang nakikita kong plano nitong uh, grupo nila Sara Duterte. Kaya wag na wag po nating hahayaan yan at dapat mga kapatid, no, sa ating mga kababayan dyan na nakakapanood ngayon sa ating uh, video, maging mapagmatsyag po tayo mga kababayan, no? Wag po tayong uh, magpadala, no, dito sa mga panlilinlang na ginagawa nitong kampo nila Sara Duterte, no? Biruin nyo pag nagka-civil war, sira-sira yung mga buhay ng mga Pilipino. Oh. Papayag ba kayo sa ganyan mga kapatid? Siyempre hindi, di ba? Kaya dapat maging maingat kayo mga kababayan, no? Maging maingat kayo sa pagtawag uh, nito sa mga <clears throat> video, yung mga fake news sa pinapakalat nila, dahil yan talaga ang pinaka number one tools nila mga kapatid na ginagamit ngayon, no? Yung pagpapakalat nila ng fake news sa social media. Oh. Kailangan tatagan nyo at uh, laliman nyo ang inyong uh, pag-iisip, no? At uh, huwag basta-bastang paniwalaan kung ano man yung napapanood nyo ngayon sa social media na kung saan naghihikayat ng pag-aalsa laban sa gobyerno. Tuloy.
Lacson, walang aktibo sa serbisyong nag-aya sa kanya para sa naturang pagkilos. Tingin ni Lacson, planado ang mga ito pati ang mga serye ng pahayag na inilabas niya ko.
Hmm.
Mukha raw na may grupo talagang gumagalaw para galitin ang taong bayan.
Planado talaga yan mga kapatid. Oh. Tignan nyo nung uh, kahapon, ano, malinaw na po. Klarong-klaro na po mga kababayan.
Na si Sara Duterte, no, ay handa, handa ng uh, palitan si P B B M. Signos na yun mga kapatid. Nagbigay na siya ng signos. No? Anytime soon mga kababayan, pwede pong magkaroon ng kaguluhan sa ating bansa. Oh. Kinumpirma na ni Sara Duterte kahapon yan. Kahapon ba nung nakaraang araw? May pasabi-sabi pa siya na mandato daw yan ng konstitusyon sa kanya. Oh. Hindi lang madiretso ni Lacson dito na banggitin itong sila Sara Duterte. No? Siyempre, for delicadeza mga kapatid. Pero common sense na lang ang gamitin natin. Sino pa ba? No? Kaninong grupo ba ang gustong pabagsakin ang administrasyong Marcos? Kaninong grupo ba ang gustong ibenta ang Pilipinas sa China? Oh. Meron bang ibang grupo pa mga kapatid maliban dito sa kampo nila Sara Duterte? Wala na. Oh, hindi lang mabanggit ni Senator Ping dito, pero si Sara talaga yan. Ito talagang Duterte Group yung kanyang tinutukoy dito mga kapatid. Oh. Kaya kayo mga D D S kayo, akala nyo maganda yung ginagawa nyo na sinusuportahan nyo yung mga pinagagawa ni Sara. Baka pagsisihan nyo yan kapag dumating sa punto na nagkaroon na ng civil war sa ating bansa. Baka yung mga magagandang uh, bahay nyo ngayon, yung mga magagandang hanap buhay nyo, masira, mawala sa inyo. Dahil pag nag-civil war talaga mga kababayan, magulo talaga yan. No? Pag may civil war kasi mga kapatid, ibig sabihin, bagsak ang gobyerno. Hmm. Siguraduhin nyo lang, no, na kaya nyong panindigan, kayo mga D D S kayo, siguraduhin nyo lang na kaya nyong panindigan yung pananampalataya nyo dyan, no, kila Duterte. Di ba? Baka pag dumating ang araw na nagkaroon ng civil war ang bansang Pilipinas, baka doon pa kayo magsisi kung saan huli na. Oh, mag-isip-isip kayo mga hinayupak kayo. Tuloy.
Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Ping Lacson.
Yung ibang groups kasi nagko-call sila total reset.
Hmm.
Parang wala ang presidente, wala ang vice president.
Total reset daw, no? Walang presidente, walang walang kuan, walang uh, vice presidente. Alam niyo mga kababayan, lame excuse lang nila yan. Kunwari lang yan mga kapatid na yan daw ang ipinaglalaban nitong uh, kuan, nananawagan ng military junta. Pero hindi yan mga kapatid. Oh. Paano tayo maniniwala dyan? Eh yung yung uh, nag-o-organize nitong military junta na ito ay supporter si Sara Duterte. Paano niyo paniniwalaan mga kababayan, no, na para sa taong bayan itong kanilang panawagan kung yung mismong political color na meron sila ay kulay ni Sara Duterte? Oh.
Di ba, mga kababayan? Common sense na lang yan eh. Hmm. Palabas lang nila yan. Tsaka, kung matatandaan nyo mga kapatid, ano, parang si, uh, tawag nito, si Cayetano yata, si Boy ten K yata, ang, uh, may, uh, ang original niyang ganyang idea. No, na kung saan eh, hinikayat niya noon yung uh, presidente, vice presidente, yung mga congressman, mga kapwa niya senador na magbitiw daw sa pwesto. Oh. Parang kay Cayetano yung kuwan na ito eh, yung, yung ideya nitong military junta na ito eh. Mas pinaganda lang nila ng konti. Hmm. Common sense yun na lang ang gamitin nyo. Yung nananawagan ng military junta, no, kakulay po ni Sara Duterte. Kaya imposible yan mga kababayan, yung mga ganyang uh, kuwan nila, plataforma nila sa kanilang uh, panawagan. Imposible yan mga kapatid. At gaya ng sabi ko sa inyo, kayo mga D D S kayo, baka magsisi kayo sa bandang dulo. <laughs> Akala nyo, no, magkakaroon ng uh, pagbabago sa Pilipinas kapag nangyari yan. Walang pagbabago. Nakailang EDSA na tayo mga kapatid. Oh, ilang mga politiko na ang, ang uh, tawag nito, nangako ng pagbabago. May nangyari ba? Wala mga kababayan. Si Marcos Senior, pinalitan ni Cory Aquino, nangako ng pagbabago. May nangyari bang pagbabago? Wala mga kapatid. Oh. Si Erap Estrada, pinalitan ni Arroyo, nangako ng pagbabago. May nangyari ba? Wala. Mas lumala pa ang korupsyon. Oh. Tapos ngayon, uulitin na naman mga kababayan. Parehong pangako pa rin. Tanga na lang ang maniniwala dyan mga kapatid. Tanga na lang talaga. Tuloy.
Tapos maski yung succession hindi po pwede. So civil military, military junta.
Hmm.
Unconstitutional eh. Hindi ako sa, hindi sa hindi pumayag, hindi ako nagre-reply.
Hmm.
Hindi ako sumasagot.
Hmm.
Kaya nga deadma. Kasi
Grabe ano. Kasi pagka nag-reply ka, no, kung ano-ano bang pangku-convince ang gagawin nila sa'yo. O, para wala nang kuan, para, para tapos na agad ang usapan, hindi na daw ni-replyan, no, ni Senator Ping Lacson. Dito talaga nagkamali itong mga naghikayat sa kanya. Akala nila, no, kasing liit ng utak nila yung utak ni Senator Ping. <laughs> Oh, tablado kayo ngayon. Tablado kayo ngayon. Oh. <clears throat> Di ba mga kapatid? Magaling, no? Napakagaling po nitong uh, ni Senator Ping Lacson. At hindi hindi siya basta-basta nagpapadala mga kababayan sa kung ano-ano mang pambubuyo nitong mga hinayupak na ito na grupo ni Sara Duterte. <laughs> Tuloy.
kung magre-reply ka, may discussion pa eh.
Hmm.
Kung si Senator Erwin Tulfo naman ang tatanungin, hindi siya naniniwalang makakakuha ng sapat na suporta ang sinumang grupong magsusulong nito.
Hmm.
Hindi naman daw kasi ito suportado ng simbahan at mga civil society group, di gaya ng EDSA People Power one at two.
Hmm. Hmm.
Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo.
Tama naman si Tulfo, mga kapatid. Walang matitinong Pilipino ang susuporta dito. Tanging mga illiterate lang natin mga kababayan ang kakagat dyan.
Okay, I can see here that you already reserved the item, which is the uh, beef blend eighteen four pieces pan clear gift set, and you uh, reserve the pure milk and then
Kasi kung matalino ka nga mga kababayan, alam mo, no, na magiging watak-watak ang mga Pilipino kapag natuloy itong military junta nila. Yan po ang totoo dyan mga kapatid. Tuloy.
Though they're protesting na corruption, eh nakikita naman po nila na may mga nakakasuhan na. What I heard is the military is just watching on the sidelines. Nakikita naman daw ho nila na this administration is doing its best, ika nga, to clean up, ika nga, yung corruption na ito.
Hmm. Hmm.
Kaugnay niyan siya, nagbabala naman Senate President Tito Sotto na walang magandang maidudulot ang pagsusulong ng civilian military junta. Hindi raw magandang alternatibo sa eleksyon ang pag-iral ng mob rule at military adventurism.
Tama. Hmm.
Posible pa raw itong mauwi sa anarkiya, pero giit ni Sotto, wala namang nag-aaya sa kanya para sumali sa ganito.
Hmm.
Siya sa huli, iginigiit at idiniin ni Senate President Tito Sotto na mas mainam pa ring sundin ang rule of law at ang due process.
Tama.
Sa anumang aksyon, dapat daw ito ay naaayon sa ating konstitusyon. Balik sa iyo, Cha.
Hmm.
this is the
Palibhasa kasi itong grupo ni Sara Duterte or itong pamilya ni Sara Duterte mga kapatid, mahilig pong labagin ang konstitusyon ng Pilipinas.
um uh, uh, five dollars and ninety-nine cents Let me confirm that five.
Oh. Tulad na lang dyan sa West Philippine Sea na yan mga kababayan, na kung saan mga kapatid, no, nilabag po ni Digong ang uh, ating uh, konstitusyon dyan.
Yeah, it's a five dollars and ninety-nine cents. And we are going to ship it to your address in Hamilton Street, apartment sixty-seven, New York one one six nine
Oh. Doon pa lang sa pag-hire niya kay Michael Yang bilang uh, economic advisor niya mga kababayan, talagang nilabag na po ni Digong ang konstitusyon doon.
one something.
Doon pa lang mga kapatid sa thirty thousand na mga Pilipino na pinaslaughter ni Digong, unconstitutional yon dahil walang due process na nangyari noong time na yon.
Seven.
Sanay na sanay silang labagin ang konstitusyon ng Pilipinas. Kaya okay lang sa kanila yung mga ganitong gawain nila. Anyway mga kababayan, ano, <clears throat> hanggang dito na lang po yung uh, video ito.
Let me go ahead and double check that, if we still have it and we can just
Basta, ang sabi ko, ang masasabi ko lang sa inyo mga kababayan, maging mapagmatsyag kayo. Huwag kayo basta-bastang maniniwala sa kung ano man yung nakikita nyo sa social media ngayon na panghihikayat, no, na mag-alsa laban sa gobyerno.
no.
Oh. Huwag kayo magpadala sa mga yan mga kapatid dahil mga kababayan, kap- buhay nyo po ang kapalit dyan mga kapatid.
Four
Hanggang dito na lang mga kababayan, huwag nyo po sanang kalimutan na i-like ang ating video ngayon at uh, mag-comment na rin kayo dyan mga kapatid ng inyong mga personal na opinion.
four.
No, at uh, mag-usap na lang tayo dyan sa ating uh, comment section. Hanggang dito na lang. Adios.